Hi guys, ayan, ano nga pala tayo, pupunta tayo sa school, mag-enroll ng ating mga junakis.
Habang naliligo nga si Mr. E, nag-ayos na nga muna ako ng aking mukha dito. Nagsuklay nga lang ako ng aking mga kilay at naglagay lang ako ng mascara. Naisip ko lang, dati siguro akong lalaki kaya hindi ako marunong maglagay ng mga makeup.
Ako dito mga gamot. Matanda na ang auntie nyo kaya puro gamot na.
At ayan, pagkatapos ko nga mag-ayos, eh, sinunod ko naman ngang bihisan itong aking junakis. Isasama ko na nga lang sila dahil wala silang kasama dito at wala naman din akong mapag-iwanan sa kanila. Hindi rin naman ako mapapakali kung iiwanan ko sila. Baka nga hindi pa nga kami nakakalayo, eh babalik na naman kami. Lalo na nga itong aking bunso, hindi mo nga maiwanan dahil sobrang likot. Ang hilig nga umakyat-akyat. Dati siguro siyang unggoy kaya mahilig umakyat. Ito namang si kuya, maiiwanan mo nga siya basta may cellphone, manonood lang yan. Kaso nga lang ayoko silang nagbababad sa cellphone. At ayan, natapos na nga silang magbihis. At fast forward na nga, nandito na nga kami sa baba at paalis na nga rin kami. Ayan yung aking dalawang chikiting. Nagulat pa nga ako bago nga kami umalis dyan, may nagtanong pa nga sa akin na batang lalaki. May hinahanap nga siya dahil may napulot siyang wallet at sinusoli nga niya. Saludo ako sa mga ganitong klaseng tao na kahit mahirap ang buhay, mas pinipili nilang gawin yung tama. At sana nga rin maibalik din yung mga ID ng kapatid ko kahit yung ID na nga lang niya. At ayan, mabalik nga tayo dito. Buti na nga lang yung maganda-ganda nga yung panahon at hindi nga high tide, walang tubig sa ating dinaanan. Lalo na nga ngayon, magtatag-ulan na naman at pahirapan na naman nga yung aming dadaanan dahil lagi na naman high tide. Ayan nga, sa wakas ay nakarating na nga kami sa school at ayan, for the fill up na nga ako ng enrollment form ng aking mga junakis. At habang nagpi-fill up nga ako ng form nila, ayan, nanamantala naman nga silang dalawa at patakbo-takbo nga dito sa aking may likuran. Hindi nga ako matapos-tapos sa pagpi-fill up dahil for the saway nga ang auntie nyo. At ayan nga, pagkatapos nga namin magpa-enroll, kumain na nga lang muna kami dahil mag-aala 1 na nga at hindi pa nga kami nagla-lunch.